And let's go guys! Vlog lang po tayo. Ah, pakita ko sitwasyon namin ngayon dito sa sobrang traffic. Ah, ngayong magpapasko guys. Ah, wala pa ako sa mismong pinakasentro. Dito pa ako sa Porto Canay, pero sobrang traffic na guys. Ah, marami kasing pupunta ng bayan. Yung mga mag, let's say, mamimili. Ah, pakita ko lang, sobrang traffic, no? Hindi gumagalaw. Saan kaya tayo lulusot? Hanap tayo ng lulusutan natin guys. Haba ng traffic. Papunta pa lang to ng Lingtan. Eh, try natin lumusot sa kabila siguro. Palusot lang. Apay, sobrang traffic. Ano kaya nangyari? Tayo makalusot guys. Kabilang ano na yan. Kabilang way na. Siksikan ng sakyan, no? Around two minutes na tayo. Hindi ko makalusot. Hanap ng dadaanan guys. Lalaki ng mga sakyan, no? Ang traffic. Grabe. Sa may video, hindi tayo makausap. Traffic na tayong gana yung seven na tan. Ay sus. Awanin na. Grabe guys. Grabe, traffic tayo. Lusot na lang. Tayo makausap. Punta kasi ako ng bayan.
Tayo maka ano? Ilang minuto na tayo. Sobrang haba. Nating makipag... Oh, diretso yung traffic. Dami guys. Ah, sa pit tayo ng Beto, kaya likod ng truck. <laughs> Grabe. Ayun, gumalaw naman. Kanina doon, ang hirap duma, ang hirap umusad. Hindi gumagalaw. Lusot-lusot lang. Papuntang bayan, papuntang sentro pa lang tayo guys. Ah, nag-umpisa tayo kanina din sa ano. Sa ano na. Kanan na. Anong date pa lang ngayon? Baka mas malala pagka ano. Ka lumapit na yung ano, let's say malapit ng Pasko. Grabe yung traffic. Pagka ganitong oras kasi marami ng ano, kahit na let's say tapos na yung mga Christmas program ng mga ibang eskwelahan, mga school, mga public, gano'n, tapos na yung mga iba. Kasi pagkaalam ko na Christmas, Christmas party na sila sa ano kahapon. Kaya medyo wala, kaya lang ang dami namang ano, siguro mga ano to, mga pupunta ng sentro, bayan, mga mamimili. Mamimili sila ng pang Noche Buena ba yun? Sa twenty-four. Traffic na dito guys kung mga ganitong araw. Mga malapit nang mag-ano kasi sasabay na yung mga ano, sasabay na yung mga commuters, yung mga tao pupunta ng bayan, mamimili. Kaya marami nang sakyan. Marami nang sakyan. Merry Christmas! Madamdama, nakablog.
Tinatawag tayo ng ano, kaibigan natin. Eh, sabi ko, naka-vlog ako. Eh, pinapaskuhan natin si Engineer. Shout out sa'yo, Engineer Kanda. Ah, let's say sabihin ko natin kababata ko kasi batch ko ng elementary. Tsaka high school. Tapos magka kapitbahay, magkakalapit kami noon sa Zone three. Uh, shout out sa'yo, my batch Engineer Kanda. Traffic talaga. Kita nyo naman, oh, sa lubong. May traffic. May mga nakakasalubong tayo, may pausad tayo, papunta tayo. Yan, oh. Dire-diretso. <laughs> Haba na ng sabagay, eh, ano lang naman. Ah, punta siguro ako ng muna ng ano, harapan ng market. Traffic din pala dun, guys. Sigurado. Pero try lang natin. Sakaling may order kasi ako kay ano, ah, kaibigan natin doon, si Boy. Shout out, Boy. Ah, may pesto sa palengke. Ah, yun, oh. Lusot-lusot lang pagka may way, pero medyo wag nyo lang gayahin. <laughs> Kasi tayo, medyo nag-ano tayo, nagre-rush tayo, nagmamadali. Uy! Kaya ganun, bigayan lang, guys. Ayan, oh. Nakapasok na siya, eh. Di, ah, wait na wait, wait, wait lang pagka ganun. Para umusad yung ano, mas lalo tayong matatraffic pagka walang magbigayan. Kaya sa mga parehas kong mga motorista, ah, let's say sabihin natin, kahit na may mga sasakyan, bigayan lang para ano, para mas lalo tayong hindi maabala.
Kung let's say sabihin natin, kung nakapasok na, pabayaan na natin, pagbigyan natin, ganun. Para kung tayo naman ang nakapasok, pagbigyan naman tayo, ganun din. Ganun lang ang ano. Para hindi masyadong magtagal sa kalsada. Uh, konting ano lang, pasensya. Ganun. Natin sabihin nagmamadali tayo palagi. Yun, uh, maganda lang kasi motor, guys. Makakalusot-lusot ka. Mga gilid-gilid. Pero pagka yung mga sakyan, let's say kotse, van, wala na talaga, pipila ka na sa traffic. Hindi mo siya pwedeng ilusot-lusot gaya ng ginagawa ko na, kasi ano lang to, motor lang gamit natin, guys. Kaya nakakalusot-lusot tayo. Yun, oh. Yan. Okay tayo. Ah, na-miss ko rin magmotor kasi. Ah, medyo matagal tayong hindi nag-vlog na nakamotor. Na-miss ko rin siya. Para yan nyo, susundan natin sa susunod na araw mag-vlog na nakamotor na ano. O yan o. Papunta lang harapan ng B C M, Bangued Central Market to, guys. Ayan yung ataw. Partelo Street pala to, guys. O, kita niyo ang sitwasyon ngayon dito sa amin. O, pinapakita, ah, pakita ko lang yung ano. Eh, dami na rin kasi sasakyan dito, guys. Mas okay pa pala dito sa Partelo. One way kasi to, guys, one way. Uh, pasok ka dito sa inaano natin, tapos lalabas ka dun sa ano. Dun sa may, na-video ko na yun eh. Dun sa may motor star. Ito ang B C M, harapan ng B C M, Bangued Central Market. At uh, dito na lang tayo sa harap. Hindi ko na papakita yung ano, yung loob. Other day, other day kaya. Uh, sa ibang araw na lang. Hanap pa tayo ng parking dito, guys. O yun, meron. Eh, maparkingan naman tayo kasi motor lang yung dala natin. Ito na yun. Napila ng mga pampaserong tricycle. Dito tayo magpapark. Yun, B C M na to, guys. At uh, hanggang dito na lang. And this, and please don't forget to watch, subscribe, and share to my channel. This is Tito Jun M T V. Thanks for watching, guys.